Hello guys! Ayan, yung ating binata ay gupitan natin ng kuko sa paa. <laughs> Kasi sobra parang 1 year na itong paa niya na walang gupit. Sakit. Ganda ng mga kuko mo.
Yeah.
Ganda ng kuko ang papangit.
Na. Napudpud na eh.
Sakit?
Hindi, natakot ako baka lalo yung ano eh.
<laughs> Wala naman, mahina lang. Yan, masakit hindi?
Hindi.
Bila. Tama na yan?
Yes, na yan? Thank you.
Urong dito ka banda.
Ma, huwag mo na ano yun dito kasi pwede yung weapon, no?
Ay, tumigil ka nga, ang pangit.
Na pwede yung weapon, ang talas din naman ang talas.
Kahit malinis yung kuko mo, pangit pa rin ang hahaba. Talo mo pa ako, oh. Ang kuko hindi mahaba.
Ha?
Ganda ng kuko mo, parang kuko ni Papa.
Yeah. Hindi ko naman kasi lagi nag-ano ng kuko. Kaya hindi napudpud ang mga daan.
Pag nagpa-cutex ka,
Hmm?
ganda.
Ayo?
Pag nagpalinis ka sa ano, manicurista. Yung kuko niya guys, maganda pa sa kuko ko. Ano, ang haba nito, oh. Parang kuko ni Papa, maganda rin kuko ni Papa eh.
Hmm.
Sakit?
No? Mamang crunchy.
Oo. <laughs>
Maganyan din yung tunog ng pinipisang ano, kuto.
Kahit wala kang makuko.
Dati yung bata ko, diba marami akong kuto?
Lisa, si Ashley yung malisa. Okay, pwede na yan.
Nung kinutuan ako nila, ano, Lola.
Aba ka na hawak ko.
Hindi, ako ang nagawa sa kanya eh.
Ayan.
Kasi magkatabi kami matulog dati.
Ayan. Yan na. O, ayan guys, tapos na. Mag-hi ka kuya.
Hi, thank you mama kong manicure.
<laughs> I love you too.
Love you, ma.
Bye guys.